Hello!
Magbabagtag talaga siya. Si Sia, tingnan mo si Sia.
Naalala mo ba yung ilaw?
Sia! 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 Sia!
Na. Imaw! Anong gawa mo? Mabango ba ang daliri ko? Ha? Mabango ang daliri ko, Mau? Tapos siya amoy sa ano ko, kamay ko. Naglinis siya sa kanyang sarili, oh. Mau? <laughs> Ala. Harot lang ha, huwag mag-away. Ala. <laughs> Ala, mga kalat niyo, oh. Daming kalat. Ha? <laughs> Ala. <laughs> Oo. Ipaglaro lang pala eh. Up, up, up. <laughs> Munchie. Munchie, halika. Dali. Munchie, oh. Munchie. Ayaw niya lumapit kasi andyan si Imaw. Si Imaw na lumapit ang Mau. Mau. Kurimaw. Kurimaw. Dali. Kurimaw. Oh, pag tinatawag si Kurimaw, ikaw lumapit, Munchie.
Isang mapagpalang hapon ng November 15, 2024, kabayan, narito po ang balitang hinihintay sir at pati na rin po ng notification bell para updated ka po sa ating ulat panahon.
<laughs> Oh, ayan. Harutin naman ni Kurimaw, oh. Oh, oh, di ba? Oh, lalapitan na niya 'yan.
Kabayan, update nga po dito sa Bagyong Pepito. Ito po ay patuloy pong lumalakas at nag-intensify na po ito at isa na po itong ganap na typhoon. At ito po, kabayan, ay nagkakaroon po ng rapid intensification. Kaya inaasahan natin sa paglipas ng oras at araw, kabayan, patuloy po itong lalakas at lalapit po sa ating kapuluan.
<laughs> Tuso ka talaga, Mau, ah. Mau, matusok ka talaga, Mau.
Ito kumikilos, kabayan, pa-westward sa bilis na 30 kilometers per hour.
Nandiyan na siya ilalim. <laughs> Hindi siya makalapit nitong isa.
Sa kasalukuyan, kabayan, dahil po sa epekto at bugso ng hangin dulot ng LPA, ang bahagi ng eastern portion ng Northern Samar, kasama rin ang northern portion ng Eastern Samar.
Naglambing agad si Imaw, ah.
So meron tayong warning heat line na 24 hours para po magbantay na makakaranas po ng lakas na hangin na aabot po ng 62 to 80 kilometers per hour dyan po sa mga area na aking nabanggit.
Lambing agad si Imaw, ah. Ay, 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 ay,
Samantalang nasa signal number 1 naman, kabayan, kasama dyan ang eastern portion ng Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, at Sorsogon, kasama rin po ang Masbate.
ay, ay. Lumakad yung isa, oh. Si Monchi. Ayan na. <laughs> Oh.
Sa Visayas naman, nasa signal number 1 na rin po ang ilang bahagi ng Northern Samar.
<laughs> Hala.
Kaya meron tayong 38 hours para paghandaan ang epekto ng lakas ng hangin na aabot po ng 39 to 61 kilometers, kabayan.
Oy, huwag mong ihian yan, ha. Monchi, huwag mong ihian yan. Bawal yan ihian.
So ayan po yung update natin sa mga tropical cyclone wind signal na nakataas po ngayong araw dulot po nitong bagyong Pepito.
Monchi, huwag mong ihian yan.
Kabayan, hindi rin po natin inaalis ang posibilidad na sa paglipas ng oras, posible Itaas pa yung signal o wind signal sa mga lugar na aking nabanggit. Dahil po ito pong Bagyong Pepito, ang pinaka-peak wind signal po nito o pinakamataas wind signal ay aabot po hanggang signal number 5.
Natusok talaga, Mau.
Kapag nagkaganon, kabayan, mag-super typhoon na po yan. So yan po yung dapat nating paghandaan.